So ngayon po ay aalamin natin kung gaano kahigpit yung in-apply ng mekaniko na naglinis ng CVT ko dito sa 8 mm na bolts. So gagamit tayo ng torque wrench para masukat man lang natin. Ang recommended ng Honda kasi ay 10 Newton meters o NM. Pero sa mga YouTubers na napapanood ko, 7 nga lang yung ginagamit nila para siguradong hindi ma-lost thread. So alamin natin. So isa-set natin siya sa 7 Nm o 7 Newton meters na recommended ng mga vloggers para at least hindi talaga siya ma-lost thread. So yun, nag-click. Subukan natin sa isang bolt at nag-click din. So pag nag-click siya, ibig sabihin na-reach niya na yung sikip na 7 Nm. So mahigpit siya sa 7 Nm. At dito po sa puntong ito ay nilaktaw ko na, nasa 20 Nm na ako. So sobra-sobra na yun. At ang recommended ay 10 lang, so doble na yung higpit niya. So tinigil ko na. At ayun, siguro dalang-dala na siguro ako ngayon na magpa gawa sa mekaniko na basta-basta. So siguro kung mekaniko ay kilala nyo na, na subok na talagang magaling at ano ay pwede. Pero kung saan-saan, siguro ako na lang ang mag DIY ng motor ko. So yun, dapat siguro matuto na lang tayo mag-DIY ng motor natin. At ito, sample ay nabutas ng mekaniko yung air filter na wala na akong magawa. At nawala niya yung bolt ng swing arm ko. Hindi ko alam kung <laughs> masama namang magbintang. So ayun, ingat palagi, ride safe. Salamat sa panonood. Bye.